Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang mga ingredients na ito. So, meron ako dito loaf bread or cream bread. Magtakip yan. So, sabay nating tatanggalan ng mga gilid na mga medyo matitigas na yan. Haler kakusina, kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Napakadali lamang dahil tatlo lamang ang ingredients at isa na nga dyan ang cream bread at ito naman ngayon ang margarine na garlic flavor. Pero pwede rin yung plain lang kasi nga ito lang yung available ngayon sa bahay. So ito na lang ang aking nilagay. Pero masarap ito kakusina. So ipapahid lamang natin sa isang piraso ng cream bread na tinanggalan ng mga gilid. Kakailanganin din natin ng cheese. Pwede ang cheese melt, pwede ang ordinary cheese na. Ayan, grated cheese ito kakusina. Ikaw na lang ang bahala kung gaano kadami ang iyong ilalagay. Tapos ngayon, itatakip naman natin itong, itong isang piraso. Ayan, pagtatakipin natin at kukuha tayo ng, ayan, baso na ating ipa-flat sa ating tinapay. Ganon lang kasimple kakusina, di ba? Ayan. Ayan. And then ngayon, ikakat natin sa desired uh, size na ating gusto. Ayan. So, ayan, hinati ko muna at ngayon naman ay hahatiin natin sa apat, bali by triangle. Ayan. So, ayan kakusina, napakadali lang, di ba? O, ayan. Ngayon naman, kung wala kayong oven, pwede ang kawali. Pero kung meron kayong oven, i-toast mo doon. Pero kung wala, dito na lang sa kawali, maglagay lang ng parchment paper, baking paper, o kung wala noon, ay bond paper. Ano, para hindi direktang masunog ang tinapay at hindi agad-agad magba-brown. Parang, parang ano lang, uh, unti-unti. Siyempre, nasa mababang apoy lamang. So, i-toast lamang ito hanggang sa maging golden brown kakusina. Kung cheese melt yan, magmi-melt yung cheese sa loob. O, diba? Ito na kakusina ang ating cheesy toasted bites na napakasarap. Ayan, partneran pa ng spaghetti sauce. Pero kung wala kayo nito, pwede naman ang ketchup. Since available ito sa kusina ko, ito na lang ang aking nagiging, ang ating magiging sauce. Ayan. So, pwede ring pasarapin pa yan. Dagdagan lang ng chopped spring onions. Ayan. So, lagyan din natin dito para medyo may pagka, uh, ano naman, maganda tingnan. Ayan. So, sprinkle natin ng uh, spring onions. Meron din ako ditong uh, toasted garlic. Ayan. So, pili ka na lang kakusina kung saan mo preferred na sauce. So, ano pa ang hinihintay mo kakusina? I-try mo na ito now na. The best in negosyo, the best ding snack ng pamilya. Maraming salamat kakusina! Huwag kalimutang i-like itong aking video. At of course, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, aba mag-subscribe ka na para ma-update ka lagi sa mga kakaibang negosyo recipes na ina-upload ko. Kakaiba dahil mura at napakasarap. So practical na mga pangnegosyo recipes. Hanggang sa susunod na video ko kakusina, maraming salamat!